May panoorin din tayo mga boss, oh. Double yan mga boss, oh. Pakita ko sa inyo mga boss kung paano umatras yung double to boss. O, tingnan mo mga boss, oh. Inakyat sa gutter mga boss, tumagilid na yung container, oh. O, tingnan nyo mga boss. O, di ba? O. Double yan mga boss, ha. Yung masikip yan mga boss, yan ang mga boss, oh. Side helper mga boss ang atrasan. Hindi siya bumaliktad mga boss. O, double yan mga boss, ha. Double, ha. Tingnan nyo mga boss. Hmm. Double yan mga boss, double. Oh. Grabe. Isang atrasan lang, oh. Bante, bante, bante. Hirap talaga, oh. Oh, pa. Bilis lang mga boss, ang bilis lang. Walang kahirap-hirap sa double mga boss. Wala, nakapasok na mga boss. Ang dali lang. Oh, bilis lang mga boss, oh. Ayan mga boss, ang dali lang mga boss. Double pa lang ha. Double lang yan.